Isang mapagpalang araw mga idol, napakakulimlim ng panahon ngayon. Maagang-aga nga tayong naglaot ngayon mga idol. Kung mapapansin nyo naman talaga mga idol, yung laot ay nangingitim. Dito na nga pala tayo sa spot mga idol at hahanap na lang tayo ng mapupunduhan natin. Ito nga pala ang ating spot mga idol, sa laot lang ng Tataran at ng Sidanao. Dito mga idol ay nakakita tayo ng balaya ng kugita. Tinistingan nga natin siyang pahabulin sa ating pinsoy-pinsoy o kugitang pangkate. Kaso ayaw humabol kaya kinuha kagad natin ang sinugong at sinisid natin ito mga idol. Yan, tinusok na natin mga idol. Hindi na tayo pinahirapan nito mga idol. Maliit lang nga pala itong pugitang ito. Kailangan lang talaga bakbakan mo lang siya pagtusok para lumabas mga idol. Sa totoo lang mga idol, may ginagamit din ako kahit papano na chlorine mga idol kung gusto kong palabasin kaagad itong kugita. Pero mas gusto ko kasing gamitan ng tradisyonal na pagpalabas sa kanya. Ganyan kasi ang gawain ng tradisyonal mga idol, tinutusok sa kanyang balayan. Yan, hawak na natin itong kugitang ito mga idol. Mayroon na tayong pang adobo. Masarap itong ganito kalaki lang na kugita mga idol, adobuhin. Ito nga pala ang ating unang huli ngayong araw mga idol. Sana makadagdag pa tayo at mabiyayaan. Dito mga idol ay pinuntahan ko yung aking spot na palagi kong napapanaan ng mga kanlay, surahan at ilak mga idol. Pagdating ko pa nga sa ilalim mga idol ay may napansin kaagad ako dito na ilak, pero hindi ko pinansin dahil itong kanlay na papunta sa akin ang aking tinutukan. Maya maya pa mga idol talagang sumugod siya at nakapisto tayo. Pinana kaagad natin mga idol, yun tinamaan natin. Ang ganda ng pagkakatama natin sa kanlay na ito mga idol. Sobra isang kilo na rin ito, goods na goods na to mga idol. Masarap na rin ito kahit papaano pang ulam. Napakasarap pala nito mga idol, pang sigang. Paksi na naman ang bahaw nito mga idol, taob ang kaldero. Talagang napakaswerte ng aking napuntahan na spot mga idol. Dito ay napakababaw lang mga idol. Pagdating ko sa ilalim ay may nagpakita kaagad na mga maliliit na mauripis mga idol. Pero hindi ko sila pinansin dahil itong nakita kong malaking surahan ng aking inaabangan. Dito mga idol ay nakahunt mode na ako sa kanya at tinatimingan ko na lang ang kanyang galaw. Malikot itong surahan na to, pero pagbalik niya mga idol ay tinaimingan natin ang pagpana. Yun, tinamaan natin. Isa na namang masarap na pang-ulam mga idol. Sigurado na naman napakasarap ng pang-ihaw ng mga kabili nito. Sigurado ang bahaw nito mga idol. Taob na naman ang kaldero nito. Mapaparami na naman ng kain. Sobra isang kilo na rin ito mga idol. Goods na rin ito pang binta. Mayroon na naman tayong pangbawi sa ating finance mga idol.
Ano? Surahan! Yan, kanlay mga idol, kanlay o mauri. Ano?
Yan. Ilak mga idol. Ilak. Yan. Yan mga idol ang ating huli. Mga idol ah. Malakas na naman. Let's go!